Naging aktibong writer din si Mario S. Cabling noong nineteen fifties. Pero bago siya sumubok sa linyang ito, nagsulat muna siya ng mga prosang kwento sa Bulaklak at Liwayway Magazine noong nineteen fifties. Noong nineteen fifty-six lang siya unang nakapagsulat sa comics na nalathala sa Manila Classic. Nasa kasagsagan siya ng kanyang writing career noon nang kunin siyang assistant ng isang producer sa radio na si Jose L. Santos at dati ring Bulaklak editor. Dito ay pinangahasan na rin niyang magsulat ng dulang pangradyo, pagganap, pamamahala at pagpuproduce ng mga palatuntunan. Labing isang taon siyang naglingkod sa D C B B at humawak ng iba't ibang tungkulin. Maging ang pagtula ay pinangahasan na rin niya sa udyok ng makatang si Maximo H. Agustin at Zenaida Arcega Flores na nagtataguyod noon ng pambansang balagtasan sa Himpapawid. Nagsulat din siya ng mga tula at naging tagapagputong sa mga dilag na pinararangalan sa mga pistang bayan at iba pang pagtitipon, bukod pa sa pagiging palagiang tagaputong na makata sa mga koronasyon sa Binibining Bulaklak ng Bulaklak Publication noong nineteen fifty-nine hanggang nineteen sixty-eight. Noong nineteen sixty-four, isa sa early story niya ang Plus Pag-ibig, katandem si Don Santos na nalathala sa Makabayan Publication. Noong nineteen sixty-five, nalathala sa Bulaklak Magazine ang kanyang unang nobelang prosa na may pamagat na Ang Langit Mo'y Langit Ko Rin na sinundan pa ng Anim na Bandila noong nineteen sixty-six. Sinulat rin ni Mario S. Cabling ang Ku Dalaga na Raw na naging gintong kwento ng linggo sa Bulaklak kung saan nakasama ito sa kalipunan ng mga katha sining na pinag-aaralan sa mga pribadong paaralan. Noong taong nineteen sixty-eight naman napublish ang una niyang nobelang comics sa Liwayway Magazine na Luha ng Inang Bayan katandem si Eufronio Cruz noong nineteen sixty-eight na sinundan ng Karilagan katandem si Tene Henson noong nineteen sixty-nine na nagkamit ng kaukulang gantimpala sa patimpalak ng Liwayway. Nagsulat din ng teleplay si Mario S. Cabling, nagdirihe at namahala ng produksyong Pilipino sa D C B B Channel seven nang kunin siyang editor ng Liwayway Publishing Incorporated para pamatnugutan ang tatlo nitong comics, ang Top, Bold at Zoom Comics na kalaunan ay ginawang Teeners, Starlight at Young Star Mini Magazine. Si Mario S. Cabling din ang autor ng aklat na May Sining, Tagumpay at Salapi sa pagsulat ng comics. Noong late eighties to nineties, patuloy na nagsusulat ng mga nobela at kwento si Mario S. Cabling sa Liwayway Magazine at Counterpoint Publication. Ilan dito ang nobelang Kleng Kleng, katandem si Eufronio Cruz. Si Federico Habinal naman ang gumuhit ng kanyang nobelang Ceasefire At uh, kung tawagin siya ay Hertange. Si Abel Laksamana ang gumuhit ng nobela niyang Kidlat sa Bilis. At sa Counterpoint naman niya nakatandem si Rene Clemente sa mga nobela niyang Ayla, Olive at uh, Caprena. Si Roger Mirales naman ang gumuhit ng kanyang nobelang Tauro. Si Mar Santana ay nakatandem niya sa kwento niyang Halik sa Umaga, Halik sa Gabi. Si Domi Rubinas ay sa Ewan Kung Darating Pa Ang Araw na Yon. At uh, si Rod Manuel nakatandem niya sa kwentong Sapat na Ba Ang Isang Kiss. Yumao si Mario S. Cabling noong April of twenty eleven. Siya si Mario S. Cabling, Filipino comics writer novelist, at ang mga sinulat niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage T V. Thank you very much and God bless you all.